Deliver na yan, oh. Deliver na yan, oh. Deliver ko yung
Mula dito sa kinaroroonan ko, tanaw dito yung dumpsite. Yung bagong dumpsite, ayan o.
Yung sabi ni Sir Justin dito lang
Diyan tinatapon yung mga basura. Ang daming truck. Nakikita niyo ba yan, guys? Ang daming truck.
Yung bilog na maliit.
Kalbo ng kabundukan. Tapos ayan dun na tinutuktok. Yung bundok na yan, pag kinalkal mo, puro bato. Bato yung laman niya, hindi siya lupa. Kaya hindi yan magla-landslide. Yan o.
Hindi mo dati sa may tindahan.
Yung tawag dyan sa lugar na yan dyan ay Anginan. Ito dito sa kinaroroonan ko, ito ay este. Ano to? Toyang pala.
Putang mo. Tao ko yung malaki. Balat pa.
Ang daming truck. Doon sila nadaan sa tuktok. Ayun, tuktok na yun. Oh. Ano na yun doon eh, Bulacan. Bulacan na yung way nila. Doon nadaan.